A I Insights P H News Channel.
Inanunsyo ng Department of Education o DepEd na hindi sila mag-i-issue ng class suspensions para sa nationwide transport strike na mag-uumpisa sa November twenty.
Snow Music Studio.
Ayon sa DepEd, nasa mga local government units o L G U ang desisyon kung suspendido ang mga klase, depende sa sitwasyon sa kanilang nasasakupan. Diin ng DepEd, hindi magbababa ng proklamasyon ang ahensya ng walang sapat na basehan, dahil iba-iba naman ang magiging epekto ng transport strike sa bawat eskwelahan sa buong bansa.
Snow Music Studio.
Ang Pinagkaisang Samahan ng mga Tsuper at Operators Nationwide o Piston ay magsasagawa ng transport strike mula November twenty hanggang November twenty-three bilang pagprotesta sa Public Utility Vehicle Modernization Program ng gobyerno.
Snow Music Studio.
A I Insights P H News Channel.